Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know.
So nanood kami ng concert ng SB19 dito sa Qatar. Bumiyahe kami mula Bahrain hanggang dito sa Qatar para mapanood ang kanilang Simula at Wakas concert tour. Walang kwenta. Walang kwenta yung buhay mo kung hindi ka nanood. Kung taga dito ka lang sa Qatar. Kami bumiyahe pa kami ng Bahrain para makapanood lang. Gago, sulit talaga. Sulit ang binahe namin mula Bahrain papuntang Qatar. Hindi kami mga fanatic ha, kasi mga matatanda na kami. Lalo yung mga kasama ko. Pero kilala namin sila. Pero hindi kami super fan, super fan ng SB19. Grabe talaga. Solid talaga performance. Yung hindi ka fan na fan, tapos after mo mapanood, tangina, matulala ka. Tapos maging fanatic ka na. <laughs> Gago, hindi mo maintindihan after ka manood. Parang may magic sila. Maging fanatic ka talaga nila, promise.
Eto guys, ha, bumiyahe pa talaga kami from Bahrain to Qatar. Pero grabe ang SB19, walang kakwenta-kwenta mag-perform. Walang kakwenta-kwenta! Priceless! Diyos ko, ang saya! My God, di ko ma-imagine nga ganun pala ang experience. Hindi ako fan ng SB19, pero simula nung nanood ko ng performance nila, grabe. Parang may bias na ako, si Raymond. Charis! <laughs> Actually, si Stella talaga kilala ko. Nakikita ko na sila sa social media, pero grabe, lahat na sila. Diyos ko. Kung pwede namin sila dalahin sa Bahrain, dinala na namin sila sa Bahrain. Pero soon. Charis! So guys, grabe ang Simula ng Wakas SB19. Grabe kayo. Grabe kayo mag-perform. The best. Shoutout sa mga taga-Qatar dyan.
Sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah.